Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. E pinagpalit ni Patrolman Reinhardt Aceituna, 35 anyos, may asawa na taga Barangay Mantibugao, Manolo Fortich, Bukidnon at na-assigned sa Regional Mobile Force Battalion, Region 13 Caraga. E pinagpalit ang kanyang sweldo matapos itong maaresto sa isinagawang buy-bust operations ng mga elemento ng Tagoloan Misamis Oriental Municipal Police Station dakong alas 4:55 ng hapon, Sabado. Nakumpiska sa posisyon ni Aceituna ang dalawang sachet suspected shabu may street value na 13,600 pesos. Nakumpiska rin ang service firearm ni Aceituna na 9mm Taurus pistol plus magazine at anim na punglo or anim na live ammunitions plus ang kanyang PNP ID. Kasama sa mga naaresto sina ni Crispy Manaradis at si Johnny Ligaspi, mga karpentero na taga Barangay Baluarte, Tagoloan, Misamis Oriental. Detenido ang tatlo sa Tagoloan Municipal Police Station habang inihahanda naman ang kaso sa paglabag ng Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sinira ng malakas na hangin at ulan ang dalawang bahay sa may Barangay Migbanday, bayan ng Claveria, Misamis Oriental. Nagpadala ng agarang financial assistance ang kinatawan ni Second District Congressman of Misamis Oriental ni si Bambi Emano na sina Bartalha at J. Lord Adami ang kanyang pinadala para tugunan at iabot ang emergency cash allowance sa dalawang biktima na sina Joel Cuano at Concepcion Gansan. Halagang tig 10,000 pisong cash assistance ang binitbit ng mga kinatawan ni Emano at personal itong iniabot sa dalawang mga biktima. Kung balikan, apektado ang Northern Mindanao sa bagyong Aghon nang ito'y pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ang nabanggit na lugar o yaong mismong dalawang bahay na napinsala ng kalamidad ay nasa mataas na bahagi ng bundok ng Claveria at overlooking ang Gingoog Bay Area, paanan ng Mount Balatukan. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.